Hi guys! So today is September 11. So medyo sa pagmo-monitor ko ng kanyang blood pressure, talagang nag-slow down yung kanyang BP, as in bumaba siya, nag 140 siya over 100. Kasi talagang nakinig na siya sa mga kinakain. So halos prutas na lang at gulay. So, nilimit namin yung baboy. Manok na lang. Basta walang fatty foods. At Yan, salty food is the most important.
And salty foods. Iwas po kayo dyan Sa maasim masyado.
Maalat.
Ay, sorry, maalat Pala.
Maalat yun. So, kailangan Talagang yung maalat is bawas talaga.
Salty.
So, na medyo nasasanay na siya sa medyo walang lasa. Which is good for him kasi mahirap na pabayaan natin yung sarili natin.
I mean, Imagine guys, my BP was 225 over 100.
140.
Oh, 140, and now it's down to like 1 148.
Yeah, so naka-off siya ng 2 weeks na. Day off, hindi siya pinapasok ng 2 weeks na kasi hindi pa pwede, sabi ng doktor. So, hindi pa pwede. So, we will see sa coming Friday, September 20, ay, anong date yun?
13.
September 13, babalik kami for the third time sa urgent care. Titignan kung ano yung sasabihin ng doktor, kung pwede na bumalik sa trabaho. So, yun talaga guys ang pinakamahirap dito.
Mega mega love shout out sa inyo pong lahat. Maraming salamat suporta, nanood.
Sa mga nag-prayers, Sa prayers.
Yes, definitely the prayers. And when I help somebody who's in my situation to lower down their blood pressure, kasi before, takot na takot akong i-monitor yung blood pressure ko kasi alam ko mataas eh. And pinabayaan ko lang until to the point na nandito yung asawa ko, inspire me to take care of my blood pressure kasi sabi ng doktor sa akin, I'm a walking Time bomb.
Take care your health.
Yeah. It's a silent Killer, guys, yung high blood pressure talaga.
Take care your health.
So please, I urge you guys to monitor your blood pressure.
Huwag natin pabayaan yung health natin talaga na, especially nowadays. So, yung pagkain talagang dapat limit lang tayo. In moderation lang palagi. More gulay, possible that yung maraming tubig, exercise. So, yun yung pinaka
Like walking and
Kasi lalo na dito sa Amerika guys, sobrang hirap na magkasakit ka dito. Kahit sabihin mo May insurance ka, Kakabahan ka pa rin kasi nagtatrabaho ka eh.
Ay, grabe. Sobra.
Dito hindi pwedeng hindi ka magtrabaho. As in, Basta, maraming maraming salamat.
Thank you, guys. God bless all of you.
Show namin kung ano yung mga pinapakain ko sa kanya.
Yes.
Na pagkain para maging healthy.
God bless, guys.
At mag-continue ang kanyang low blood pressure.
Ingat po kayo.
So, hi guys! For today's video, guys, yan, gugupitan ako ng asawa ko kasi wala kaming pambayad sa salon.
She trusts me, guys.
Yeah, so para makatipid tayo, guys, kailangan maging practical.
Yes.
<laughs> Di ba, asawa maggugupit. Eh.
Matindi, matindi. At least may nakakain kami.
Wala rin akong pambayad sa kanya pag ginupitan niya ako. Nang gupitan ko, di ba, may bangs. Para maiba naman yung ano, itsura ko. <laughs> Guys, pag may bangs.
<laughs> Matindi, matindi. Kahit ano mangyari. Sa hirap at ginhawa, guys. Kahit
Maggugupit lang.
Minsan eh, hindi kami nagkakaintindihan, pero sa bandang huli, mahal na mahal namin ang isa't isa. Matindi, matindi.
Ang sarap.
Okay.
Sobrang haba na, mabilis lang humaba eh.
Ay, grabe. Okay. Ang next comb ba? Yung pang... Yan. Okay, how short you want it? Hanggang saan ka?
Ba, yan.
Okay, hold on. Hanggang dito? Okay, I just wanna... Okay, tell me how long. Just make sure. Hindi, ano mo. Okay. Like this?
<laughs>
Sorry, guys.
Konti-kontiin mo lang ganun.
Oo.
Kasi magupit. Konti-konti. Kasi mamaya naman pag final na na i-straight mo, lalabas na. Yan.
Hinayang ko sa buhok ko nga.
<gasps> Oh my God. So guys, ganyan na siya. Oh my God.
See? Oh, di ba, guys?
Matindi, matindi. Tignan mo ka.
Matindi.
Matindi. Oh, di ba?
Okay na.
Hindi, hindi pa tapos.
Guys, okay na. May style ba?
Hindi.
Ang cute. May style, di ba, guys? Ano kaya kung ganyan?
Ay, hindi.
Ganyan? <laughs> Joke.
Saan?
Hindi, wala pa. Mabilis lang. Tagal-tagal mo konti. Gusto mo, hindi mo kita nito. Kaya hanapin ko yung damit mo isusuot. Ngayon, Sabado na bukas.
Oh, look guys, so matindi.
Kailangan i-ganyan mo ga para hindi ano. Ganyan mo.
Ano?
Stylan mo ba?
Ah, okay, hold on.
<laughs> Gusto mo harap ako?
Yeah, harap ka.
Oo, kasi makikita mo yung harap. <gasps> Sabi niya, no, nilipat niya yung plastic. Bastos talaga itong asawa ko. Ito, oh. Diyos ko, nag-aksaya pa ng panahon.
<laughs> Okay, so.
Ang dami kong lilinisin.
Mahal na mahal ko to eh. Matindi. Wow.
<laughs>
Shit, man.
Okay na yan? Matindi.
Okay na yan.
<laughs> Ini-straight lang. Uy, wag.
Yun lang.
So, ayan na guys, ang final look.
Oh, di ba? Pantene Pro V.
Pantene Pro V, kailangan plantsa yun.
Wow. God, you see all that hair that you have, God? Grabe. Siya din,
God, guys, ganyan kadami yung buhok.
Matindi.
Na nasayang. Oops. So, ibebenta ba natin to?
Give it to me.
Thank you!